Hello guys. Nagluto ako ng tosino.
Ah, pero maray na kung
Tosino.
Te, marunong na pala mag-chat si Kyle, te. Ha?
Hmm.
Hindi, ano. Sa ano lang yun, yung ini-sticker niya, tapos nagta-type.
Si Kyle? Ah. Sa kung sinaing ni Papa. Mga bata pa.
Sabi ni mama mo, isa lang ah, maraming kanin dyan.
Kumain naman si bakla.
Hindi na lang. Kyle, si Radoy, si Clay, at
Hindi naman malakas na kumain.
May kanin pa dito sa maliit na
Hello guys. To si J O Fantastic.
Gaano lang pala si Kyle, eh.
Pag nakuha na ni Papa mo yung pera, punta tayo Pampanga, day.
Hmm.
Ha?
Punta tayo Pampanga.
Gagawin sa Pampanga.
Hmm.
Pinapupunta ko ng pinsan ko, namiss na daw niya ako.
Kailan?
Pag nakuha ni Papa mo, sa Martes.
Paggastos mo na, punta ko sa Pampanga.
Dun, alay nga.
Eh, magtatampo yun.
Parehas pa yero dyan, no?
Oo nga, bibili din ako ng yero.
Tatlong yero, hindi kami nakakatulog doon sa kwarto dahil.
Tapos ipapampanga pa ni Mama kung mga hindi kailangan sa iba.
Bibili nga rin ako ng yero.
Saka maulan, paka na yun.
Hindi, sabi ko naman pag wala ng ulan.
Sabi mo, padalan mo nga niya ako ng pamasahe nga ni. Puntahan kita.
<laughs> Nagbibigay naman yan pag nandoon ka. Kaso nakakahiya nga lang. Nakakahiya tanggapin.
Pag nare-regla ako, tinatagyawat na ako.
Gamitin mo sabon silka.
Kuwan. Yung sirla.
Silka. Silka, hindi nakakatagyawat.
Nawawala din naman pag wala na regla.
If you love me.
Sabi mo nga, day, huwag ka loko-loko sa akin. Marami akong mga pinsan dyan sa Naswi.
Taga saan ba yung mama na yun?
Mariveles daw.
Eh, reklamo mo yan.
Kaya nga, nakalib na nga ako nung, sab nung Sabado eh. Hindi ko tuloy pumasok doon.
Kasi maano yan, mamimihasa yan. Pag di mo yan anuhin. Eh, reklamo mo. Doon ka rin sa Mariveles magreklamo.
Kahit siya nga.
O kaya, palagpasin mo muna. Sa sunod na, ano, sampalin mo sa harapan ng mga tao.
O pag ginawa ulit.
Oo, para kaya siya. Lagi mo na akong ginagawa sa akin, yung pambabastos. Idemanda kita.
Ba't anong ginagawa?
Sa sunod, wag mo na patawarin. Pag naggawa pa uli.
Ay!
Kaya gusto ko nga bukas ang
Ba't naka-video?